Magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman tungkol sa halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa labing walong magagandang indoor plants para sa inyong living room o sa inyong salas. Ang mga halaman kaibigan ay nagbibigay ng pakiramdam na para bang malapit ka sa kalikasan. Kaya nga maraming mga tao ang gumugugol ng maraming oras para lang makapili ng angkop na halaman para sa kanilang tahanan. Kaibigan, ang isang silid sa iyong tahanan kung saan marami kang ginugugol na oras at kung saan palagi kayong nagsasama-sama ng pamilya ay ang inyong salas o ang living room ng iyong tahanan. Kaya nga sa video ito mga kaibigan ay babanggitin ko ang mga magagandang panloob na halaman para sa iyong salas. Mula sa mga aesthetically pleasing na mga halaman hanggang sa maliliit na ornamental plants na kasya sa corner ng inyong living room o di kaya kasya sa maliliit na lamesa o di kaya nakabitin bilang mga hanging plants sa inyong bintana. Ang lahat ng ito ay nagdaragdag ng kulay at buhay sa inyong tahanan. Ang unang halaman sa ating listahan kaibigan ay ang rubber tree. Kung titignan nyo itong rubber tree mga kaibigan, nakakaakit ang mga dahon nito. May mga rubber plant na ang kanilang dahon ay variegated. So maganda itong ilagay sa inyong salas. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang snake plant. Ito ay karaniwang halaman na inilalagay panloob man o panlabas ng iyong bahay at nagbibigay ito ng kulay sa inyong tahanan. Ang ikatlong halaman sa ating listahang kaibigan ay ang Birds of Paradise. Kung titignan nyo ito mga kaibigan, animoy maliit na dahon ito ng saging kung titignan ang mga dahon ng halaman na ito. Kahit kapag nilagay mo ito sa iyong salas, ay magbibigay ito ng kakaibang tropical atmosphere. Ang susunod na halaman sa ating listahang kaibigan ay ang Kentia Palm. Kung titignan mo ito mga kaibigan, ito rin ay tulad ng ibang mga halaman na tropical na nagbibigay ng tropical atmosphere sa loob ng inyong tahanan. Ang susunod na halaman sa ating listahang kaibigan ay ang Dracaena, corn plant.
Ito ay kaakit-akit tignan mga kaibigan at ito ay nagtataglay ng matibay na stem at maganda itong ilagay sa anumang parte ng inyong tahanan. Ang susunod na halaman sa ating listang kaibigan ay ang cast iron plant. Kung titignan mo ito kaibigan, ito ay maliit lamang na halaman. Pero tulad ng ibang mga halamang nabanggit ko kanina, ito rin ay magbibigay ng kulay at buhay sa iyong salas o living room. Ang susunod na halaman sa ating listang kaibigan ay ang Monstera deliciosa. Ang kakaibang halaman na ito kaibigan ay nagtataglay ng mga dahon na para bang may butas-butas, na para bang may kakaibang disenyo at makinis ang mga dahon nito. Isa pa sa mga halaman sa ating listang kaibigan ay ang Marble Queen Pothos. Ang hanging plant na ito kaibigan ay magandang tignan na nakabitin habang dumadaloy pababa ang kanyang mga dahon. Ang ikasyam sa ating listang kaibigan ay ang Chinese Money Plant. Nagtataglay ito ng mga dahon na bilog-bilog at dahil na rin siguro sa pangalan nito, maaaring pinaniniwalaan ng mga Chinese na ito ay nagbibigay ng swerte sa kanila. Pero gaya ng palagi kong sinasabi mga kaibigan, hindi nakukuha ang swerte sa anumang bagay kundi sa sipag at tiyaga na may kasamang pagdarasal para sa biyayang ibibigay sa iyo. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan na bagay sa iyong salas ay ang fiddle leaf figs. Napakaganda ng mga dahon ng fiddle leaf figs mga kaibigan. Kung titignan nyo, shiny ang mga dahon nito at malalaki. Ang susunod na halaman sa ating listahang kaibigan ay ang Z Z plant o yung welcome plant. Ito ay nagtataglay ng makakapal na mga dahon na maliliit lamang. Pero mag-ingat mga kaibigan sa paglalagay ng Z Z plant sa loob ng iyong tahanan sapagkat nagtataglay ito ng toxic na masama kung sakaling makain ito ng mga alaga ninyong hayop o ng mga bata sa inyong bahay. Ang susunod na halaman sa ating listahan ay ang Swiss cheese. Ito rin ay kakaibang halaman kaibigan na nagtataglay ng mga dahon na may mga butas-butas. Kaya't ito ay magandang ilagay sa ibabaw ng mga lamesa kung saan mapapansin ang kanyang mga dahon. Ang susunod na halaman sa ating listang kaibigan ay ang satin pothos. Ito rin kaibigan ay isang hanging plant na kapag isinabit mo ay dadaloy pababa ang kanyang mga dahon habang ito ay lumalaki. Ang susunod na halaman sa ating listahan ay ang Red Chinese Evergreen. Kung titignan mo ito mga kaibigan, nagtataglay ang dahon nito ng kulay green, pink, white, and light green na kulay. Kaya't ito ay magandang ilagay sa iyong salas at ito ay magbibigay ng kulay sa iyong living room. Ang susunod na halaman sa ating listang kaibigan ay ang Hoya Carnosa. Ito rin ay isang hanging plant mga kaibigan, na kung saan kapag ito ay namulaklak ay magpapakita ito ng maliliit na bulaklak na animoy bulaklak ng santan.
Ang susunod na halaman ay ang Triostar Stromanthe. Ito ay magandang klase ng halaman mga kaibigan. Sa kulay pa lang ng mga dahon nito na contrasting. May kulay maroon, may kulay puti, may kulay green at light green na kulay. So maganda itong ilagay at i-display sa iyong salas. Ang ikalabing pito sa ating listahan kaibigan ay string of nickel. Itong string of nickels mga kaibigan ay isa ding hanging plant na dadaloy pababa ang kanyang mga dahon kapag sila ay lumalaki na. At ang huling halaman sa ating listahan kaibigan na bagay na ilagay sa iyong living room ay ang elephant ear. Ang elephant ear kaibigan ay nagtataglay ng malalaking mga dahon na hugis puso. Ito ay magbibigay ng tropical na atmosphere sa iyong living room. So ito lang mga kaibigan ang labing walo na magagandang halaman na pwede mong ilagay sa iyong living room o sa iyong salas. Paalala lang mga kaibigan, karamihan sa mga nabanggit ko na mga halaman ay nagtataglay ng toxic na masama sa kalusugan at maaaring ikamatay kung ito ay makakain ng inyong mga alagang hayop o mga bata man. So yan lang mga kaibigan ang ating napag-aralan. Sana meron kayo natutunan at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman sa halaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.